Napakaganda nitong balita na to kasi katulad din naman nung kay P R R D nung panahon ni P R R D na budget, pondo, ten point seven billion. Magkano ang confidential funds dyan? Ang pagkakaalam ko, four billion. Ah, yung confidential fund. Masama ba to? Masama ba na magkaroon ng pondo, presidente? Hindi naman masama magkaroon ng pondo, presidente. Paano gagawin yan? Kukuyakoy lang yan. Eh, sita kayo ng sita dati, walang ginagawa yan. O ngayon, syempre pag may pondo na siya, o meron na siyang gagastusin para ma- makapagsilbi na siya sa inyo ng tama. Kayo naman, masyado kayong mareklamo. Ang ganda-ganda nga niya, no? ten point seven billion. Ibig sabihin, sabi ko nga sa inyo, kung yan ten point seven billion na yan, mapupunta yan sa atin. Apakaganda niyan. Assumingly, these funds will be used for our, ano, for our welfare. Then that's a good thing. Pwede nga sana one hundred billion eh, para talagang madami silang matulungan.
Minutos, lusot na agad sa komite ng Senado ang budget ng... Wala pang thirty minutos, lusot na agad sa komite ng Senado ang budget ng Office of the President.
Wala pang thirty minutes? Abay maganda. Imaginein mo, ganyan ang tinatawag na harmonious uh, relationship. Wala pang thirty minutes, ganyan ang harmonious relationship. Imagine kung ganito ng ganito ang mga mag-aasawa sa Pilipinas. Yung pag nagpaalam ka saglit lang papayag na dahil may tiwala naman siya sa'yo. O hindi ba napakaganda niyan? So ito, tingnan mo, ten billion, thirty minutes lumusot. Ibig sabihin, ang Senado ay may tiwala sa presidente. So kung ang Senado may tiwala sa presidente, walang awayan, eh di maganda yan. O di ba? Unity nga. So good thing yan. Yes, there's no bad thing about this.
Kasamang lumusot ang mahigit dalawang bilyong piso nitong confidential funds. Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños.
Uh, we have the honor to
Para raw magampanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang tungkulin, ten point seven zero seven billion pesos ang hinihinging pondo ng Office of the President para
Exactly, palakpakan natin yan. Napakaganda na imaginein mo ah, kasi kung bibigyan mo lang siya ng limang piso, ano naman magagawa nun? Siyempre, wala. O di maghihirap tayo lahat pag walang nagawa yan. Bigyan mo yan ng magandang budget para meron siyang mga ano, programang magawa. Yun talaga, oh, maganda yan. Napakaganda niyan na meron ganyang, actually, para sa akin, at least mga twenty billion sana yan, thirty, forty sana. Mas marami silang magagawa. Pero ten point seven, napakatipid ng opisina ng presidente. Mantakin mo ten point seven billion, pagagandahin na nila ang Pilipinas. Palakpakan.
para sa susunod na taon. Mas mataas ito sa eight point nine six billion pesos na inaprobahang budget ng O P ngayong twenty twenty-three. Pero hindi pa man tuluyang na
Oh, di ba? Wala siyang nagawa masyado ngayong twenty twenty-three. Why?
eight billion lang yung binigay natin. What do you expect? Hindi yan masyadong makakakilos. So, bigyan natin ng ten point seven billion na pondo para siya ay makaano, makakilos ng mas marami. May nagawa siya ngayon, mas marami pa siyang magagawa sa twenty twenty-four.
Aprobahan, humihirit na ng dagdag pondo ang opisina ng Pangulo. Hindi nagbanggit na eksaktong halaga si Executive Secretary Lucas Bersamin. Pero para raw ito sa mga dadaluhang pulong ng Pangulo sa loob at labas ng bansa. Tapos naman na raw kasi ang pandemya.
The budget adjustment we see also accommodates the logistical requirements of honoring invitations from foreign leaders to visit their countries, as well as diplomatic initiatives which would yield of creating investments
Yun. Kailangan talaga natin nung dagdag kasi wala nang pandemic. Oh, alam nyo, di ba, pag walang pandemic, syempre bukas na yung mga bansa, wala nang restrictions, travel restrictions. So mas marami silang bansang mapupuntahan, mas marami silang mga investors na mai-invite. Kaya tama lang, tama lang na tumaas yan, gawa ng para rin naman sa ating lahat yan eh. Sino ba naman ang presidente na ayaw ng may magandang mangyari sa bayan? O hindi ba, siyempre napakaganda ng mga layunin ng mga yan, kailangan talaga nila ng budget para may sakatuparan yan. Wala na pong restrictions. So pwede na po tayong magpunta sa kahit saang pwede nating puntahan para po marami po tayong ma-invite na mga investors. Alam naman natin, you spend money to make money. You cannot make money if you're not gonna spend any. Yan din ang aking pananaw sa buhay. Kaya napakahusay niyan.
that will hasten our post-pandemic economic.
Wala pang trenta minutos, lumusot agad sa Senate Committee on Finance ang hirit na budget ng O P. Tanging si Finance Committee Chairman Sonny Angara lang kasi ang dumalo, kaya walang ibang senador na nakapagtanong. Naunang sinabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na dapat tapyasan ang confidential at intelligence funds ng O P. Anya,
Ah, ba't nyo tatapyasan? Hindi nyo pwedeng tapyasan yung confidential ni funds ni P B B M. Gawa ng ano naman yan? Eh, si Inday, si Inday lang kasi si Inday wala naman. Tama, si Inday ano, trabaho eh. May budget naman na yung Department of Education. Okay na yun. Yung Office of the Vice President naman eh, ano naman talaga siya. Wala naman siyang ganap na mal- malupitan. Kaya tama lang kung ano yung budget nila, okay na yan. Oo, eh maganda. Eh, sabi ko nga sa inyo, kahit gaano kalaki, ha, sinabi natin to kay Inday dati, kahit gaano kalaki yung budget, kung kahit gaano kaliit yung budget, kung nanakawin mo, masama yun. Pero kahit sobrang laki, bigyan mo yan ng confidential funds na two hundred billion. Kung yung two hundred billion na yun, magagamit mo para sa tao, aba, success yan.
Civilian agency ito at wala silang kinalaman sa intel gathering. Kung totoo aniyang busy ang opisina ng Pangulo, hindi na dapat sila makisali sa intel gathering at surveillance. Hayaan na raw ang trabahong ito sa mga eksperto. Kaya lang, wala si Pimentel sa hearing kanina, kaya wala ring nagtanong sa C I F ng palasyo.
Ayan, ang sino ngayon na may kasalanan? Ang may kasalanan kung bakit lumusot yan at hindi matatapyasan yung C I F ng presidente, si Koko Pimentel. Si kung nandoon ka sana, eh di sana yung Office of the President, binawasan yan. At since wala ka, tapos yan, so sino may kasalanan? And I am pretty sure, Koko Pimentel, mahahabol mo pa yan, habulin mo.
Pero sabi ni Senator Angara, pwede pang masiyasat ito kapag nasa plenaryo na ang budget ng O P. Posibleng doon na rin talakayin kung pagbibigyan ng hiling na dagdag budget. Pero kung si Angara raw ang tatanungin, walang problema sa pagbibigay ng confidential funds sa Office of the President.
Wala naman problema talaga kasi lahat naman ng Congress, Congress nga eh. Meron silang uh, mga soup, ano yun? Extraordinary funds. Senate nga meron eh. Presidente pa kaya, hindi ba? Mantakin mo, mag-isang tao lang siya. Tapos saklaw niya lahat mula ibaba hanggang itaas. Napakahirap na trabaho niyan. Hindi niya yan magagampanan mag-isa. E puro kurikong pa naman yung mga nakapalibot dyan. Kaya maganda yun, maganda yun. Kailangan natin ng confidential funds. O eh, sige, ganito na lang. Kayong mga, imagine niyo, o si halimbawa si P R R D, yung presidente ngayon. Magagalit tayo kapag ka hindi mo si binigyan si P R R D ng confidential funds or ng additional na pondo dahil wala naman may gusto ng maghirap, di ba, Lizelle Mabi? Kaya nga, bibigay natin yung pondo na yan para maging madali sa kanya ang pagtulong sa atin. Imaginein mo kung halimbawa si ano si P R R D nilagay mo diyan. Gusto ba natin na wala siyang budget? Siyempre gusto natin may budget siya, di ba?
Presidente yan. <laughs> Parang gusto ba natin pilayan yung presidente? Sinabi niya kailangan yan. There are many things na even me as a senator, hindi ko alam yung uh, presidente lang nakaka-receive ng intelligence. Eh.
Ah, tama. Sino ba naman tayo? Eh kailangan nating ibigay ang presidente. Pipilayin ba naman natin yung presidente? Pag hindi nagtagumpay ang presidente, sinong maapektuhan? Pag hindi nagtagumpay ang presidente, diba? Sino maapektuhan? Mahihirapan ba yung mga makabayan? Matutuwa yung mga yan. O hindi ba kaya wag natin ibigay sa mga kaliwa yung pagbagsak ng Pilipinas at ang pag-asenso ng Pilipinas nasaan? Nasa budget yan. Nasa budget yan, mga bossing. Kaya ibigay natin yan kasi kailangan niya para magampanan niya yung kanyang mga tungkulin.